Gigil tuloy si Meme, nasupalpal ka. Bakit ba kasi panay ang pakikisawsaw nitong si Jay? Every time na may lumalabas na problema si Kim Chiu sa publiko. Inggit na inggit sa mga nakakamit, kaya ayun. Siguro ang way niya para masira si Kim Chiu. Malala na nga talaga ang galit kahit hindi kasali ay sumasabay pa. Ayon nga sa mga komento. Ganyan yan si Janine. Palaging umeepal sa relasyon ng KimPau. Lalo na kapag may problema o issue yung dalawa. Panay lapag din ng mga say. Kailan kaya magbabago? Gusto laging napapahiya. Sorry, pero kahit anong gawin ni Janine, never niyang mapapantayan si Kim Chiu. Yung attitude pa lang. Kaya nga every time na nasa Showtime iyan, hindi siya bet ni Meme. Halatang hindi madaling makisama. Halata sa mga mata na mataray. Kaya sa mga nagsasabing deserve ni Kimmy ang mga nangyayari sa kanya ngayon, sana lang hindi bumalik sa inyo yung mga ganyang sitwasyon. Kung wala kayong magandang sasabihin, huwag na lang maglabas ng ganyang salita. Lalo na ang mga haters, kamping-kampi sila sa mga paninira kay Kimmy. Ipagdasal na lang namin kayo. Para naman sa aming idol na si Kim Chiu, stay strong at huwag hahayaan sumuko na lang basta-basta. Ang mga haters ay palagi lang naman nariyan. Nandyan din naman si Paulo Avelino para alagaan ka at patatagin. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa new update na naman?